Hapon po sa ating lahat. Unang-una po, no, hindi ko na habaan yung sasabihin ko. Nung napakinggan po natin naman lahat, si Francine magsalita, alam naman po natin yung ating mga atleta ay talagang magagaling. Ma'am Francine, sana ay continuous ma-inspire po ninyo lahat ng atleta po dito. Sa totoo, nag-uusap kami ni Vice Dodo dito. Ang ganda po talaga ng mga sinabi po ninyo. Pagkatapos naman po ni Francine magsalita, si Ma'am Mary Jane, na sinabi naman po niya yung uh, kahit paano yung mga sakripisyo na dinaanan ng ating mga coaches. Kaya alam po natin mga atleta, kita natin kung nakinig tayo kay, kay Ma'am Mary Jane, kay Ma'am Lizzie kanina. Ang coaches po natin dito, talagang ang gusto lang nila ay ma maturuan kayo, matulungan kayo to bring out the best. Kaya sana po, galingan po natin at sa totoo lang, sa ating lahat, panalo na po kayo sa narinig namin. Pero gusto ko rin po bigyan ng pugay ang ating mga magulang. Nakikita po natin ang ating mga magulang, kahit na Sunday, nandito po sila para magpakita ng suporta sa kanilang mga anak, mga atleta. Again, sa Lungsod ng Pasig, coaches, athletes, parents, good luck po at mabuhay po ang Lungsod ng Pasig.
Thank you so much. Maraming maraming salamat po, uh, Congressman Roman Romulo. Thank you po. At sa pagkakataong ito, pakinggan din natin ang mensahe ng ating Vice Mayor Dodot Jaworski.
Maraming salamat, Sir P J. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Siyempre, batiin po natin ang ating uh, butihing mayor, Mayor Vico Sotto. Kakarating lang natin eh. Palakpakan naman. Siyempre sa ating congressman na nagbigay ng kanyang pananalita, magandang magandang hapon din ang ating mga konsehal na nandito ngayon, Councilor uh, Eric Gonzalez, Councilor Simon Silan, of course, Councilor Tita Cory Raymundo, and uh, ating S D O officials sa pamumuno ni Doctor Jay Marcel, siyempre, ang ating uh, si Doctor Victor Javenias, P J, good afternoon, ang ating ibang mga opisyales ng S D O natin, uh, and of course, uh, ang ating mga punong-guro na kahit na linggo, talagang hardworking po talaga. Salamat po sa inyong pagdating. Ang ating mga magulang uh, na nandito, nagpapakita ng suporta sa ating mga atleta, and of course, sa ating mga coaches, and uh, the real reason kung bakit tayo nandito ang ating mga atleta. Uh, first and foremost, itong N C R team natin, alam ko excited po tayong lahat dahil ultimate goal natin ay makarating sa at mag-qualify sa palarong pambansa, di ba? Alam nyo, ang sports Talagang uh, napaka-importante ito sa, sa development ng isang ng isang kabataan. Kaya napaka, hindi lang swerte dahil alam ko naglagay kayo ng oras ninyo, panahon ninyo para marating ninyo ang, uh, ang narating ninyo sa araw na ito, sa mga darating araw. Na kayo ay lalaban, hindi lamang para sa inyong sarili, pero higit dyan, lalaban kayo para sa dangal ng ating lungsod Pasig. Tama ba? Kasi nakatatak sa inyong mga uniforme ay Pasig. So tandaan ninyo, pagdating ninyo sa inyong kompetisyon, hindi nyo lang bitbit ang pangalan ninyo, bitbit din ninyo ang pangalan ng ating lungsod. Ano ang mensahe ko sa inyo? Number one, of course, do your best. Bigay mo one hundred percent ang kaya mo. Hindi kayo aabot dito sa kompetisyon na ito kung hindi kayo handa. Kaya alam ko handa kayo. Pero higit dyan, give one hundred percent. Pero more than winning, tandaan niyo po ito, ako'y dating sportsman din. Naglaro po ako ng basketball sa P B A, sa Ginebra. Ha? If you want to be successful sa sports, number one, ha, ha, hindi lang lahat ng, ng panalo, o hindi mo lahat gagawin para manalo. You have to play the game fairly. Kailangan patas ang laban. Kasi sa buhay, ang mandaraya, wala na. Ayan. Sa buhay, ang mandaraya, kahit na manalo, mandaraya ka pa rin. Tama? Ang tunay na panalo ay ang atleta na may dangal at prinsipyo. Kailangan kayo ay pakita nyo na dito sa Pasig, ang mga tao, mga, mga kabataang Pasigueño, lumalaban ng patas, lumalaban ng one hundred percent, binibigay ang lahat ng kanilang kakayahan para sa dangal ng Pasigueño at higit sa lahat, hindi tayo mandaraya. Tama ba? Bakit ko sinasabi to? Kasi sabi nga nila, ang mandaraya daw kapatid ng ano, magnanakaw. Dito sa ating, sa ating bansang Pilipinas, ang dami ng magnanakaw. Tama? Kaya pakita natin dito sa Pasig. Ha? Sa Pasig, tinitingala ang ating lungsod. Alam niyo bakit? Dahil pinakita ng ating mahal na Mayor Vico Sotto na kaya maglingkod ng tapat, na hindi magnanakaw sa pwesto. Bilang mga extension, extension kayo ni Mayor Vico, extension kayo ng Pasig, ipakita niyo rin na kayo ay mga maayos na mamamayang Pilipino. Okay? At ngayon pa lang, sinasabi ko na sa inyo, champion na kayo sa puso naming lahat. Proud na proud kami.
Sa bawat isa sa inyo. So hindi ko na rin pahaba ang aking uh, pananalita. Uh, ibigay nyo lang yung one hundred percent ninyo. At alam nyo, nakwento po ni Ma'am Mary Jane kanina yung pinagdaanan ng mga sakripisyo ng ating mga coaches. No? Pero siguro naman nakikita niyo yung pagkakaiba ngayon at saka nung araw. Malayo na ang narating natin ngayon. Tama ba, ma'am? Ang kaya lang namin ipangako, kung anong kayang suporta na maibibigay ng inyong lokal na pamahalaan para mas lalong gumaling ang ating mga atleta. Ha? Sigurado ako, one hundred percent din ang suporta na ibibigay ng ating lokal na pamahalaan. Okay? At panghuli, sa ating mga parents, thank you sa suporta ninyo sa sports ng inyong mga anak. Ang, ang development po na binibigay ng sports sa inyong mga bata, ay sa inyong mga anak ay hindi po mapapantayan. Napakasarap po ng experience nito. Enjoy the adventure, guys. Uh, good luck. God bless you. Alam ko, magcha-champion ulit ang Pasig City.
Wow! Atletang may dangal at prinsipyo. Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Dodot, sa mensahe. Naniniwala po talaga kami na may dangal at prinsipyo ang mga manlalaro at atletang Pasigueño. Para naman bumati at kumaway sa ating lahat, pakinggan naman natin ang ating Councilor, Councilor Simon Asilo.
Ayan, so ngayon pa lamang po, kinukongratulate ko na lahat ang ating mga atleta, mga parents, ating mga guardians, lalo-lalo na mga coaches natin, ang ating mga teachers, sapagkat ngayon pa lang kitang-kita na yung suporta, umaapaw ang pagmamahal sa inyo. Mula naman po sa amin, sa City Government of Pasig, nandito po kami para laging sumuporta at tulong sa lahat ng pangangailangan. Siyempre po, sa inyong lahat, sa mga magulang, sa ating mga atleta, good luck po. Uh, we will always pray and that may God protect and guide you. Muli po, congratulations, good luck, at magandang hapon po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat, Councilor Simon Asilo. Pakinggan naman natin ang pagbati at pagkaway sa ating mga atleta ng isa sa ating mga konsehal, Councilor Eric Gonzalez.
Good afternoon po. Mabilis na pagbati lang. Nire-represent ko na yung mga kasamahan ko konsehal na nawala dito ngayon. Sa kami po, ngayon pa lang, ngayon pa lang, proud na proud po kami sa narating na natin at mararating pa natin sa N C R Meet. At syempre, yung ini-aim natin na palarong pambansa, we will get there. Ha? Be proud, no? Be proud sa, sa tinatanggap natin suporta sa, sa ating lungsod, sa city government, Asahan niyo po kung ano pa yung kaya namin na isuporta sa bawat isa, sa bawat isang atleta, no, more than willing kami na ibigay po lahat ng suporta. Good luck na po! Kita-kita po tayo sa finals, mga Pasigueño athletes. Salamat po!
We will get there. Maraming maraming salamat, Konsehal Eric. Excited na ba kayong lahat? At sa pagkakataong ito, ay bibigay naman natin ang mikropono sa isang taong nandoon ang suporta at laging suporta pag hindi lamang sa larangan ng sports, kundi sa lahat ng mga larang pagdating sa edukasyon ay maaasahan natin ang one hundred percent ng ating local government. At eto na nga, ibibigay na natin sa inyo para magbigay ng isang mensahe ng pagbati at uh, good luck para sa ating mga atleta, para sa darating na N C R Palaro, ang ating Mayor, Mayor Vico Sotto.
Magandang hapon sa ating mga atleta! Parang ang taas ng energy ng mga student athlete natin. Ah. Okay ba kayo dyan? Handa na ba kayo sa laban? Alright, sa mga magulang, sa mga parents po na nandito, maraming salamat din po sa inyo. Uh, nandito po ang mga atleta nating Pasigueño, mga student athlete po natin dahil sa, syempre, una po, dahil sa galing nila, ano, dahil sa talento nila, dahil sa sipag nila, sa pag-iensayo. Pero nandito rin po sila dahil sa suporta ng maraming tao. Una na po dyan ang kanilang mga magulang. Hindi man po makakarating dito ang mga atleta natin kung hindi sa suporta ng mga magulang na nagtsatsaga din, nagbibigay ng suporta. Kaya sa mga parents, thank you. Congratulations din po sa inyo. Siyempre sa ating mga opisyales ng uh, Department of Education mula sa uh, S D O po natin, dito sina Sir J, sina Sir V J, uh, mga principal, nakikita ko po yung ibang mga guro po natin. At uh, siyempre, ang mga coaches natin. Coaches, taas naman kayo ng mga kamay. Mga coaches, thank you, coaches. Hindi po madali maging isang coach, ano? Pero ayan po sila. Maraming maraming salamat. Uh, siyempre sa city officials natin, yung mga suporta ng ating lokal na pamahalaan ay uh, sa pagtutulungan po ng mga opisyales po ng ating local government, uh, City of Pasig. Uh, narinig po natin ang mensahe ni Congressman Roman, uh, chairperson ng Basic Education sa Kongreso po. Uh, narinig din po natin ang mensahe ni uh, Vice Mayor Dodot. Sana pinakinggan niyo mabuti. Alam ko excited na excited na po tayo, no? Pero sana nakinig po kayo ng maigi. Uh, good Sa sinabi ni Vice Mayor Dodot, napakaganda. Uh, lumaban tayo ng uh, buong puso, lumaban tayo ng patas. Uh, yung integridad, hindi lang po yan sa, uh, sa trabaho, hindi lang yan sa pag-aaral, hindi pati sa sports, ano, sa lahat ng ginagawa natin sa buhay, dapat uh, lumalaban tayo ng may dangal, na may integridad. At uh, mga konsehal natin, nagbigay din ng mensahe, si Councilor uh, Cory, si Councilor Cycle, tsaka Consi Eric, talagang bilib ako sa inyo, tinernohan niyo pa yung mga silya natin. Kaya thank you po uh, sa suporta ninyo. At uh, sa lahat po ng mga kasama, sa mga staff natin, special mention po siyempre, di ko alam kung nandirito sila, sa likod po yata ng mga kasama natin sa sports unit na nagtatrabaho para maging maayos yung suporta ng ating lokal na pamahalaan. At tuwa po ako kasi sa totoo, siyempre nakita ko yung design ano, bago siya ipagawa. Pero ngayon ko lang nakita yung mga uniform, yung mga jacket, yung mga tracksuit po ninyo. At uh, natuwa po ako kasi parang maganda, ano, maganda yung mga suot po natin. Yung sa akin, meron din ako eh. Binigyan din ako ng, uh, ng isang set. Kaso hindi ko pa nabuksan, naiwan ko nung, ano, naiwan ko kahapon sa opisina, susuotin ko sana. Di bali sa susunod na lang po. Pagbalik ninyo, at dala-dala niyo na yung mga medal ninyo. Tsaka po, <laughs> ah, excited po ako dahil uh, alam niyo naman, noong twenty twenty-four, medyo maganda yung performance natin, di ba? Medyo maganda yung performance ng Pasig sa N C R Meet. At alam ko po na ngayon twenty twenty-five, magiging uh, kasing ganda o baka mas maganda pa ang resulta natin. Ano? Pero higit sa lahat, ano yung, yung trophy, yung pag-first place, yung pagiging uh, champion, maganda po yan at yan ang hangad ng bawat isang atleta. Tama, di ba? Gusto natin siyempre mag-number one. Gusto natin mag-champion. Tama yun, dapat yan talaga yung uh, uh, aim natin. Pero, ang totoo, ang mas importante dun sa trophy, pwedeng manalo, pwedeng matalo. Sana manalo, pero sa sports, posibleng matalo, posibleng may mangyari, posibleng magaling talaga ang kalaban, posibleng binigay mo yung one hundred percent pero pinapos ka ng konti. Ang mas importante, yung proseso, yung paano tayo nakakarating dito, yung uh, disiplina natin, yung pagtsatsaga natin, yung pagpupursige natin, madali man o mahirap, ano man ang sitwasyon sa buhay, pati sa personal natin buhay, sa pamilya, sa school, diyan na-develop, diyan nabubuo, diyan nabubuo ang ating pagkatao. At naniniwala ako na ano man ang maging resulta, sana maganda, pero ano man ang maging resulta, ay uh, secondary na lang po yun. Ang importante, yung uh, nabubuo ang ating pagkatao, ang character natin, Ang pinaka-importante sa lahat. At ano man ang maging resulta, tatanggapin po natin yan. Ano? Pero sa totoo, talagang excited na excited po tayong lahat. Ang buong lungsod ng Pasig ay excited na para sa inyo. Good luck sa mga atleta po natin. God bless sa mga laban ninyo. Aabangan po namin ang mga resulta. Mabuhay po ang mga atletang Pasigueño.
Character ang nais na ipahiwatig sa atin ni Mayor. Thank you so much, Mayor. At sisikapin po natin yan, no? Magkikita-kita tayo, no, sa ating awarding ng uh, N C R Palaro. No? Last year po tayo po ay overall champion ng elementary. Palakpakan natin ang ating mga elementary. At first runner-up naman po tayo pagdating naman sa secondary. Yan. So, overall po ay uh, maganda ang standing natin last year sa Palaro, N C R Palaro at inaasahan po natin na mangyayari ito. But higit sa lahat, sabi nga ni Mayor, ang kailangan ma-develop ay character. Good character, okay? So, sa pagkakataon po ito, ay uh, iniiling ko po uh, na ang ating mga uh, mga Okay. Ayan. So, ating mga team leader ng bawat sport, tatawagin po natin sila para sa ating tinatawag na send-off ritual. Ayan. Yung mga captain balls and uh, captain ball and uh, uh, team leader po ng bawat koponan, pag tinawag po ang inyong uh, uh, sports, ay pumunta po kayo dito sa harapan. Simulan po natin ang uh, team, team captain ng archery. Ayan. Please join us. Ayan. Alright. Ang team captain also ng athlete, Arnis. Arnis, nasan ka? Opo. Arnis, team captain ng Arnis. Ayan, puntahan kay uh, sa ating mayor. Athletics, sunod-sunod na. Athletics, where are you? Team captain ng athletics. Ayan. Next is badminton. Athletics, nasaan ang team captain ng ating athletics? Ayun, ayun. Okay. Double time, boys. Badminton. Okay, ang team captain and leader ng badminton, where are you? Lahat ng Team captain natin, medyo bilis tayo ng kilos. Basketball, ang ating uh, team captain ng basketball. Team captain ng baseball. Baseball. Ayan, dito po tayo, yan. Badminton. Billiards. Team, team captain ng billiards, boxing, and chess. Halika kayo dito sa harapan para sa ating uh, send-off ritual. Okay? Billiards, boxing, and chess. Come on. At lapit kayo dito sa harapan yan. Okay? Okay. Would like also to invite the uh, team captain of dance sport, football, poomsae, and gymnastics. Halika kayo dito sa harapan.